Hi po! Magandang araw. Ito na naman po si Shynasha Vlog. So since na nagpa-vlog tayo, it is my responsibility and honor to share my experience, lalo-lalo na sa totoong buhay at mga naranasan ko. So isi-share ko sa inyo guys kung ano yung mga na-experience ko recently. So yun nga, hindi ko na siya itatackle pa, but na-share ko dito sa vlog ko kung ano yung mga na-experience ko about sa na-scam ako, ayan. So ito yung mga bagay na dapat nyong malaman para hindi kayo ma-scam. At ito po ay base sa aking research at of course, uh, ina-apply ko rin po sa aking sarili. Bilang isang vlogger, i-share ko na rin po siya sa inyo para naman kahit papaano ay maging aware din po kayo. As a content creator, uh, mahalaga po talaga uh, ma- maibahagi ko sa inyo yung mga bagay na naranasan ko sa araw-araw. Ang content ko ngayon guys is paano ba natin maiwasan na ma-scam or mabudol. So alam naman natin na pahirap ng pahirap ang panahon ngayon. So kailangan talaga tayo mismo sa sarili natin gumawa tayo ng paraan kung paano tayo maging aware at maiwasan ito. In my own experience, mahirap po talaga kikitain ng pera ngayon. So, unang-una, nagka-trauma ako. Pangalawa, syempre nanghinayang ako doon sa pera dahil pinaghirapan ko po talaga. Kaya naisip kong mag-vlog dahil ayoko pong maranasan niyo yung mga naranasan ko nung nakaraan. Of course guys, dumating sa point na hindi po talaga ako nakakatulog ng maayos. But of course, ayun nga, kailangan natin let kung mag-stay tayo dun sa karanasan na yun or dun sa experience na yun, talagang matotrauma ka. So, isipin nyo na lang po na kaya nangyari sa inyo yun para wake up call at maging aware tayo sa ating paligid dahil talamak na po talaga ang mga scammer ngayon. Ito ang isi-share ko sa inyo is that ano ba talaga yung mga bagay na dapat nating iwasan para tayo ay makaiwas upang tayo ay hindi mabudol or mascam. So ito talaga base sa pagre-research ko guys is talagang dapat uh, suriin nating mabuti yung mga nakapost kasi ngayon uso talaga sa online transaction. So suriin nating mabuti kung uh, legit ba yung mga tao na kausap natin. And of course, syempre, in my experience, marami akong ginagawa that time, hindi ako nakafocus dun sa kausap ko. So, yung tiwala kasi, nandun kasi yung uh, tiwala, kaya nakipag-transact ako. Hindi ko rin alam kung bakit uh, nagpadala kaagad ako ng pera doon sa tao na kausap ko. So, siguro dahil unang-una, gustong-gusto ko yung bagay na yon and mura siya. So, doon po ako talagang naengganyo. So, yun po talaga ang bagay na dapat natin iwasan, guys, ha. Kailangan i-validate po talaga natin kung okay yung kausap natin, legit ba sila, hindi ba sila mangloloko. Ayan. And then, pangalawa guys, is that kung sa Online platforms kayo, halimbawa yung mga Shopee or Lazada, kailangan po mag-review po kayo ng mga ratings. Ano po ba yung mga example ng ratings? Siyempre, kung bibili ka ng mga bagay-bagay, dapat alam nyo po yung mga feedback ng mga customer, kung okay ba yung product na nabili natin, or okay ba yung product na dapat natin bilhin, or okay ba yung kausap natin ng mga seller. And then, of course, kailangan maging aware ka sa ganong transaction, guys. I-check, kailangan po i-check nyo yung store, kung legit po talaga ang store. Kasi, um, nakikita nyo naman po yan doon sa customers feedback, diba? Kung halimbawa maraming na bumili or maraming, uh, sold, nakikita naman nyo yun doon. Kung halimbawa, syempre magduda na kayo kung konti lang ang bumibili and then wala masyadong feedback. Alam nyo na po yun. Wala siyang ratings. Alam nyo na po ang ibig kong sabihin. And then, of course, guys, kailangan maging maingat tayo sa mga pakikipag-usap. Yun po talaga yung pinaka-importante. So, pakikipag-usap po talaga is that meron po talaga mga tao na magaling sila talaga makipag-usap, na talagang kukuhanin nila yung loob mo, na akala mo talaga is talagang matinong-matino sila kausap. Pero yun pala yun, eh, mangloloko pala. Kasi, syempre guys, kung hindi mo naman kasi talaga gawain ang mangloko or mangbudol or mang-scam, hindi mo talaga naiisip yung mga ganong bagay. Kumbaga, nahulog ka na pala doon sa pang-i-scam nila. So, hindi mo, hindi mo talaga maiisip na talagang na-scam ka. Kasi nga, ang galing-galing talaga nilang magpanggap, ang galing-galing nilang, uh, magsalita, talagang panipaniwala ka, di ba? So, yun po, dapat suriin po natin. And then, ang pinaka-importante po talaga guys, yung, uh, mga post nila, kailangan i-check nyong maigi, like mga price. Uh, syempre guys, kung alam nyo na na yung totoong price ng product, kung alam nyo na yung totoong price ng produkto, magulat na kayo kung bakit mura yung price na binibenta nila, di ba? So, doon pa lang dapat magduda ka na kung bakit yung original price is mahal, tapos bigla nilang binenta na sobrang baba, di ba? Magulat ka na doon, guys. Kasi, syempre guys, more or less sa marketplace kasi, kung halimbawa nagpo-post sila ng mga second-hand item, more or less kalahati lang yung binabawas nila doon sa items. Pero kung talagang nag-post sila ng sobrang baba na yung price na wala na doon sa kalahati, wag na wag kayong makipag-transaction doon kasi I'm sure budol yan or mascam talaga kayo. And then, pag-iingatan nyo rin guys yung of course pagdating sa, sa payments. Yan. So, ito yung pinakamahalaga. Dapat pag-iingatan nyo po talaga pagdating sa payments. Kasi that time na nabudol ako, busy-busy po talaga ako. And wala sa isip ko na ganun ang mangyayari sa akin. And then, ang usapan namin is mai-deliver na that time yung oras. Pero, nung nasend ko na yung pera, binlock na nila ako. So, yun ang masakit. So, hindi naman siya ganun kalaki na pera, pero nakakapanghinayang pa rin guys. Siyempre, kung ikaw ay sumasahod lang ng Let me say, minimum or above minimum or konti lang ang sweldo mo. Nakakapanghinayang po talaga kasi kung isisipin mo, isang araw din yun na pinaghirapan mo, di ba? Ayan. And then, ayan, so sa payment, kailangan as much as possible, uh, cash on deliver or C O D transaction talaga ang gagawin nyo, guys, ha? Wag na wag kayong magbayad muna katulad ng ginawa ko. Wag na wag muna kayong magbayad. Kailangan, uh, cash on deliver. Yung kailangan makita nyo po muna yung physical na items bago kayo magbayad. Kasi, yun nga, tulad ng sinasabi ko, bigla-bigla akong nagpadala, naghanap agad ako ng GCash that time. Lamang, not knowing na ganun pala ang mangyayari sa. So, ngayon, kailangan maging matalino na tayo, guys. So, kailangan as much as possible, C O D transactions ang gagawin natin, ha? Para hindi tayo mabudol. Kasi karamihan po talaga mga binibiktima nito, based on my observation and experience, yung mga busy. Kumbaga, habang nakikipag-usap ka sa phone mo, may ginagawa ka or nasa work ka. And then pangalawa, yung may mga edad, may mga senior citizen, yung mga, uh, walang masyadong alam sa gadget, yun po talaga yung kanilang mga karaniwang binibiktima, yung walang alam sa gadget. Ayan. So, careful din dun sa mga may bank transactions. Yan. So, kailangan, bago nyo i-link yung, yung bank transactions, maging aware din po talaga tayo sa lahat ng mga bagay na ginagawa natin, ha? Lalo na kung meron tayong mga bank accounts. Yun. So, sa GCash din, maging maingat. So, maging maingat din po tayo sa mga GCash transactions natin. Ang masasabi ko lang talaga, guys, is that lesson learned talaga para sa akin yung mga nangyayari. Na kailangan maging matikuloso ka, maging mas mapanuri ka dun sa mga bagay na ginagawa mo ngayon. Kasi naglipanan na po ngayon yung manloloko and online transaction, kumbaga hindi nyo nakikita ang isa't isa. So, nag-uusap lang kayo through electronics. So, hindi mo rin ma-validate kung siya ba talaga yung kausap mo or iba na ba talaga yung kausap mo. Advice ko lang po doon sa may mga edad na na be careful po pakikipag-usap sa online. And then, as much as possible, kung hindi nyo po alam uh, gamitin ang inyong mga gadget, pwede po kayong humanap ng assistance like mga anak nyo, apo nyo, para matulungan kayo kung paano makipag-transact online. This is Shynasha once again and nagsasabi sa inyo na maraming salamat sa pagpunta sa aking YouTube channel and sana meron naman kayong kapulutan na aral for today. And don't forget to subscribe. Pakihit na rin yung notification bell para kayo updated sa aking panibagong videos na i-upload. Thank you so much, guys!